Isa ba kayo sa mga hook na hook sa seryeng Halik? Ano ba ang meron ng series na ito at talaga namang love na love ng ating mga manonood? At bakit nga ba ilang show na ng Channel 7 ang pinagpahinga ng Halik na ito? Malalaman natin yan sa episode natin ngayon dito sa Ka-Talk.
At ito po si Myles Andaya.
Ako naman po si Toni Co.
At ako naman si Mango Reyes at ito ang Ka-Talk!
Ka-Talk!
At ito na nga mga ka-talk, painit na painit na ngayon ang mga nagaganap sa isa sa pinakatinututukang teleserye ng ABS-CBN, di ba? Siyempre, pag-uusapan natin ngayon ang love trio ni Jade, ni Ace at saka ni Jacky ng Halik, di ba?
Yes, ano pa? Halik, correct.
Halik.
<chuckles>
So ano ba ang meron dito? Bakit pinag-uusapan lagi sa Facebook, sa YouTube, sa Twitter?
Sa Twitter, lahat ng social media.
Tsaka bakit nga ba maraming show ng GMA na ang tinapat dito pero ngumanga?
Nategi.
Oo, oo,
Oo.
Correct, nategi.
Halik pa rin ang nagwagi, oo.
To be exact, yung mga show nila ay talaga namang star-studded.
Oo.
Yes.
Exactly.
Like itong katatapos lang na Pamilya Roses na
Pamilya Roses.
Mhm.
tinadtad nila ng mga artista, di ba?
Oo, ang dami nila doon.
True, natalo ng Halik. Ang ganda kasi ng twist ng Halik, eh. Hindi mo alam sino ba talaga magkakatuluyan, parang nagpapalit-palit sila,
Mm.
Nagpalitan sila ng partners, oo.
oo.
Di kasi, ang mga Pilipino kasi mahilig tayo, aminin natin yan, ang mga Pilipino mahilig tayo sa
Umiikot sa kanilang apat talaga. Mm, mm.
Kabet-chiva.
kabit.
Yes.
Kabetchina. Mga kabit-kabit.
Oo, mga kabit series. Pero kasi ito iba.
Hmm.
Ang nangyayari dito, labanan.
Oo.
True.
Kumbaga, may kabit si lalaki, may kabit si babae.
Oo.
So, gantihan na nangyayari.
Tsaka ang sampalan ano, 'di ba, overload, grabe.
Malala. <laughs> Malala.
Oo.
Malala ang sampal ni ate mong amy Austria, di ba?
True, ang galing, ang galing nila lahat, nakakahanga din naman yung mga artista sa Halik. Magagaling talaga sila, 'di ba?
Ako, I love Jade so much. Yung acting.
Sino si Jade?
Mm.
Si Yam.
Si Yam.
Si Yam.
From sexy girl, sexy star to bida ba?
Mhm.
Bida-bida.
Oo, isa siya sa bida dun sa Halik.
Oo, magaling, magaling si Yam, mm.
Mm. Ano siya, isa talaga siya sa mga iniikutan ng story.
Mas gusto ko si Yam.
Mas gusto mo siya kaysa kay ano, kay
Oo.
Mhm.
Jacky?
Bakit?
Oo, si Yam.
Bakit?
Mas natural siya umarte.
Bakit?
Si Yam Concepcion.
Ah, so yung sinasabi mo hindi matural umarte si
<chuckles> Hindi, wala <laughs>
Parang
Yen.
akong sinasabing ganyan.
sinabi mo na si Yen ay
Ano?
<laughs> 'Di ba mas
Hindi marunong
hindi magaling umarte.
gusto ko lang si Yam.
umarte.
Bakit? Anong gusto mo sa acting niya?
Mas magaling talaga siyang umarte, parang natural talaga.
Hindi, may gusto kang sabihin tungkol kay Yen eh. Sabihin mo ano yon para alam nila.
<laughs> 'Di wala naman.
Ano ba pagkakaiba ng natural na arte ni Yam sa arte ni...
<laughs> Hindi kasi nga, oh, ito para alam lang nila, sabi nga nila, yun yung tinuro sa'min before,
Arte ni Yen.
Mm.
that the best way to act is not to act.
So, sino ang not to act?
Ang not to act is si Yam. Kasi si Yen parang sobrang effort siya 'pag umaarte, na nahahalata na umaarte talaga.
Mm. Ay, gusto ko yan.
Yeah, gano'n
Oh.
Sample.
yun.
So, umaarte talaga
Sample.
<laughs>
<laughs> Sample naman ng
siya.
Oo,
not to
Okay.
oo.
act. Sample naman nun.
Alin?
Nung acting but no acting.
Oo, na, oo, yung no acting.
Oh.
Parang ano, Jaclyn Jose.
Paano yon? Oo.
Jacky Jose, oo 'yan.
<laughs>
Oo, di ba? Yung...
Yung effortless dapat talaga. Si Yam effortless siya umarte kaya bilib ako sa kanya.
Tsaka parang yung role kasi ni Yam is Fit sa pagkatao niya mismo.
Mm. Mm.
Bagay.
Na kumbaga, medyo liberated, na medyo parang
Bagay, bagay sa kanya, tama.
So kay Yen hindi bagay.
hindi kasi
Ay, wala akong sinabing ganyan. <laughs>
<laughs>
parang ano, for me, yung sweet image kasi si Yen eh.
Mm, sige.
Yung parang hindi pa ready yung aura niya dun sa role.
Hindi kasi nag-start siya sa role na nakita ko siya sa kay Lena. Yung role niya as Lena.
Lena?
Lena.
Saan yun?
Oo, dun sa kasama niya si Albert Martinez doon, panghapon yun before with JM de Guzman.
Ah, si Lena.
Oo, Lena.
Ah.
Parang ano yun, parang nene pa yung role niya doon, eh. So oo, tas biglang inangat, parang naging mature yung
Pero bigla siyang inangat, di ba?
Bigla siya nagbida ngayon eh.
role. Oo, kaya nga.
Tingin ko isa sa mga factor na lamang niya doon sa kabila, mga show ng kabila. Kasi even though palit na ng palit sila, pero parang same din ang concept naman nila.
Is.
Di ba?
Mhm.
Like, Pamilya Roces is comedy.
Oo.
Drama, comedy, family drama, comedy. Tapos pinalitan ng To The One I Love na comedy din.
Comedy.
So parang dapat iniba na
Ganun pa rin.
Comedy ng comedy ang
nila para.
Oo, comedy ng comedy,
labanan.
So wala rin.
oo.
Nganga.
Oo.
Siyempre nagsasawa na yung mga tao pagka gano'n, iisa lang yung mga tema ng mga programa nila.
Pero tingin nyo kaya kung maggagawa ang GMA ng isang like halik na serye na kabit-kabit din, tapos itatapat nila doon. Tingin nyo kaya
Pwede, ginawa na nila dati yun, di ba?
Dati, 'di ba mahilig sila dun?
Pero yung, sino yung isa yung kabit din?
Mm.
I forgot the title. Pero lalaki.
ano, Husband's Lover. Ayun
Husbands
Oo, di ba?
nga, actually,
Yun, malaki.
Lovers.
pinababasa ko sa mga forum-forum na isa daw yun sa mga pinakamaganda kung gagawin nila ulit.
Ulit, di ba?
Baka
Oo.
Hmm, sige.
mapaingay ulit ang
Oo nga, try nila uli,
GMA.
telebabad, di ba?
why not, 'di ba?
Kasi kung kabit serye, bakit hindi nila ibalik ang
Oo.
Mm.
yung nagpasikat sa kanila?
So, yung mga nanonood sa GMA, gumawa ho kayo ng kabit serye.
Puwede. Yeah. Para may pantapat po kayo sa Halik, <laughs> yan, gano'n.
<laughs> Di ba?
Buhayin niyo po ulit ang trio ng baklaan.
Oo. Oo. Yeah. <laughs>
Correct. Diyos ko, maraming matutuwa.
Kasi, so para saan pa yung logo ninyo na rainbow, di ba?
Correct.
Oo nga, correct.
Gamitin yan.
<laughs> Oo, kaya for me, I think mahaba pa ang
Correct, tama.
Itatakbo ng halik, ano?
itatakbo ng Halik
Oo nga, mm.
Actually.
at marami pang show ng GMA ang matatapos.
Oo.
Magsisimula <laughs> at matatapos.
<chuckles> Hindi maganda kasi ang Halik. Oo, maganda ang Halik.
Ang daming budget ng GMA, no?
Oo.
Nagsimula tapos natapos ulit. Pero
Oo.
Tapos uli, oo,
andyan pa rin yung halik.
2 seasons ang
nandiyan pa rin ang Halik.
Actually, oo.
Oo.
kasi every season is parang 3 to 6 months ba?
Mm.
Ganon.
So, 2 seasons sa pinakamatagal.
Good luck, good luck po sa GMA, good luck din po sa inyo.
Good luck, good luck to the one I love.
Good luck.
Oo, sa lahat ng shows niyo, good luck.
Bakit puro tayo channel to? Nakakaloka.
Yung good luck natin.
Lagot tayo.
Oo.
Hindi nyo malang pinagtanggol ng 7.
<laughs> Kaya nga, parang nagkaisa tayo.
Kaya sabi ko, good luck sa GMA, sa mga shows nila.
Diyos ko, good luck.
Oo, 'di ba?
Oh,
Good luck sa atin!
Oo.
wala man na nagtanggol sa 7.
Diyos mio, Marimar que horror.
Dapat may isa nagtatanggol sa 7.
Oo, hindi gano'n, sabi ko good luck.
At kung ano man po ang mga reactions ninyo, handa naming basahin at tanggapin yan. Kaya naman mag-comment na.
At huwag niyo rin pong kalilimutan ang mga past videos namin dahil sadya namang napakagaganda.
At huwag din kalimutang mag-subscribe sa Pilya Channel. Kung hindi, wala. Basta mag-subscribe kayo. Thank you!